Guys, ayun, dahil nakapanguha na tayong chiko, guys. Maghuhugas naman tayo, guys, kasi ang daming dagta-dagta, guys. Kami mga antik pa, guys.
Hindi rin madaanan natin.
Oo.
Sabi mo dyan, kailangan
Oo, Nay. Pili mo yung maganda, Nay.
Wala akong bibigyan ko pipili.
Bigyan mo maganda kasi.
Labindalawa na andun eh. 12, 13, 14, 15 piraso na lang, pipe. Sila naman yung hindi naman nakain ng punyon. Yung Kiko, yung lang dalawang anak niya.
Kuha ka ng sabon kay nanay. May sabon ka ba? Ay, sabon ka ba, Nay?
Ha?
May sabon ka ba?
May?
Sabon?
Sabon meron.
Dami kong dagta.
Ano?
Nay, pag
Ano ba, mabango?
Kahit anong sabon, Nay. Tanggal lang ng dagta. Kaya nga, Nay. Hindi, sabunin ko lang.
Madali matanggal yan.
Madami sa taas, Nay. Kumpul-kumpul. Dapat na yung panungkit doon, medyo maiksi.
Maiksi, no? Haba yan eh.
Pag mahaba, tumutukod sa yero.
Oo.
Pero ang dami na sa taas. Ang dami pa. Pag nanguha sila bukas, Napakadami.
Oo. Isang batya pa yan. Tama na.
Ayun, ano ba? Ito ba?
Dami ko rin dagta, oh.
Sabi dagta. Kita niyo. <laughs> Yan, sa pantalon mo. Ay, sarap ng hangin dito, guys. Presko. Ayan, guys. Yan lang, guys. Thanks for watching. Ayan, nakakuha na tayo, guys. Papakita ko muna saglit, guys, bago tayo magbabay. Ako natin nakuha natin yung chiko, guys. Ayan. Pinanguha natin yung chiko, guys, sa batya. Ayan, guys, ang lalaki. Ayan, guys, galing sa puno sa taas. Marami pa yun, guys, sa taas. Yan, nakita na yun na, guys, si Tarzan. Umakyat ng puno kanina. Yun lang, guys. Thank you for watching.